Ayan, sa ngayon magtanim naman tayo ng ganito, kamoteng baging. So nagtalbos lang ako kanina doon sa may bahay namin. Ayan, may tanim, may tabi doon sa may kangkong natin na tinanim. Okay. So may butas na kasi yun. Doon na lang din natin itanim para sabay lang okay kapag kukuha ka ng pang-ulam, syempre. Kuwan ba? Pangalan nito. Pwede ka lang mamili kung kangkong ba o kamote ang gusto mong ulam. Diba, diba, diba? So, ito yung ating unang kinananan. Yeah. So, magtanim lang tayo. Pwede nga to, dito kila lang eh. Pero butasan din natin. Ayan. Kahit mababaw lang. Mabilis mabuhay ito. Itong ating kamote. Ito yung ating kangkong oh. Tapos ito yung ating beans. Diba? Ito yung ating kangkong. Sa kwan, dadamuhan natin to sa mga susunod na araw. So let's go. Madamo na. Katatabas-tabas ko lang to eh. Kadamo na naman. So dito, namatay yung beans natin dito eh. Hindi tumubo. Ayan. Okay, tanim natin dito yung kamote. Yan. Oops. Didinan lang natin. Tapos, yan. Tigi-tigisa lang. Okay na yan. Kabila tayo. So ito, aha, namatay yung ating kwan dito. Ah, ito yung nabunot ko kanina oh. Dapat pala, mamaya didiligan ko to. Nabunot yung beans. Nasipa ko kasi. So ito, nalusaw yung ating kangkong dito. Hinulipan ko na to ng buto ulit. So yan lang. Ganyan lang kabilis magtanim ng kamote. Ayaw ng kangkong, kamote. <laughs> Ayan. Ito rin oh, na nabuhay dito. Butasan muna natin. O, kinukuha ng mga langgam yung, kaya siguro hindi tumutubo yung iba. Kinukuha ng langgam. Mahusay din yung mga langgam eh. Kinukuha yung buto ng kangkong. Isa pa. Pero mahaba. Yan.
Next tayo. Ito, buhay yung ating kwan dito, kangkong. Dalawahin na natin. Isa-isa lang muna pala. Baka magkulang eh. Mahirap na. Pag kinulang tayo ng konti lang kasi to. Sa kamote, tumutubo pala sa kamote. Talbos, tapos yung laman niya. Pwede yun. Uy, may ahas dito ah. Oh, namatay. Oh, may tinik pa. Nagulat pa ako. So kapag ito may kuan, delikado to. Pag natapakan, kapag natinik ka. Ayusin natin mamaya. Nagulat pa ako. May ahas eh. Oops, kaso patay na. Yeah. Hindi ako nakapatay nun ah. Sino kaya nakapatay nun? Yeah. Diligan natin ito ng isa. Ayan. So mamaya didiligan natin. Sa susunod na araw, eh, kukunin natin. Lilinisan na. Ang dami tayong ginagawa eh. Kaya di natin malinisan. Pero buhay naman yan, yung mga kangkong natin, oh. Diba? Marami-rami rin itong butas nito eh. Yan. Susunod, makapal na to. Kangkong at kon natin dito. So ito yung beans natin, oh. Mahaba na, oh. Nagkon na siya, oh. Kailangan ng postihan. So mga susunod na araw magpo-poste naman tayo. Pero konti lang naman. Konti na buhay eh. Hehe. Kamote. Sarap kasi ito talbusan. Kahit kon lang eh. Nilaga o piniritong talbos ng kamote. Sarap nun. Pati yung kanya. Pati yung laman. Sarap din nun. Susunod, kaboting kahoy naman ang kukunin natin. Tatanim. Tan, tanan, tanan. Tananan, tanan, tanan. Ayan.
Malambot na to. Lupa niya. Yung iba, kapag yung nilagyan ko ng tae ng kambing, nalusaw yung iba. Ewan ko bakit. Siguro dahil kon siya. Ito, ganda nitong kangkong na to. Diba? Ganda ng pagka-berde niya. Tumalab na ipataba. Tatlo na lang. Ang ating sakto ata. Sakto nga. Saktong sakto. Okay, last two. Ito, kinain ng kulisap yung kanya dito. Yan. Maambon na. Ay, hindi natin nalagyan yung isa. Kulang ng isa. Okay lang. Sa susunod, gagawin natin. Magtatalbos tayo sa pag mahaba na yung mga talbos ito, lalagay lang natin sa isa. Kinapos pa tayo ng isa. Oh. Meron pa ata dito eh. Ito. Last na tong butas na to. Okay. So, diligan natin ng konti. Pero hindi ko napakita sa inyo. Madali lang naman magdilig eh. So, yun lang. Thank you and God bless. Umuulan na dun oh.